Ganito na nga kalakas ang depensa ng LA Lakers at kanilang talagang pinahirapan ng Cleveland Cavaliers. Well, blowout win nga ang ginawa dito ng Los Angeles laban sa Cleveland, 116-97, at ang kanilang depensa nga naging sikreto dyan, kung saan meron nga silang 11 steals and 11 blocks this game at pinwersa ang Cleveland sa 18 turnovers, shooting 43% sa field, 31% sa mga 3-pointers. And well, si Anthony Davis nga ang nanguna dito nga sa depensa ng Lakers at mapapanood nga natin dito sa mga clips na ito ang elite defense na kanyang ginawa at ang elite defense din na ginawa ng kanyang mga teammates. At sa unang play nga natin, mga idol, ay inakala ni Max Strus na meron na nga siyang easy fadeaway dito out of bounds, pero hindi, nandiyan si AD at talaga nga namang hindi siya tinantanan. Nagresulta dito nga sa bad shot niya. And then dito nga sa pick and roll nila Jarrett Allen, abay parang easy layup na ito, pero nandiyan si Anthony Davis nag-aabang para siya'y supalpalin. At mga idol, nandito na naman si AD at si Jarrett Allen na naman ang kanyang nabiktima. Kala niya easy putback layup pero nilamon na naman ni Anthony Davis ang kanyang attempt. Then hindi pa tapos si AD dyan, mga idol, nang dahil hindi lang blocks kaya niyang gawin, kaya niya ring umistil. At makikita nga natin dito kanyang na-prevent ang easy dunk ni Jarrett Allen sa pamagitan nga ng kanyang active hands. Dito nga actually nagkamali si Anthony Davis pero to the rescue si D'Angelo Russell. Naka-steal nga sila dito once again. Isa sa mga 11 steals ng Lakers. And dito ay amazing rotation para nga sa mga Lakers guard. Una nga ay si Austin Reaves dito nga kay Donovan Mitchell. And then Spencer Dinwiddie, great help. And then recovery kay Darius Garland. At ganoon din naman itong si Rui Hachimura. Simple help ang kanyang ginawa na prevent ang easy drive in neto nga ni Darius Garland. Andyan din ito nga si Austin Reaves. And then nang malagpasan nga yan ni Garland ay nag-aabang nga sa kanya si Anthony Davis na nagresulta nga ng another block para sa big man ng LA. Then kahit sino pa nga ang sumubok na dumrive sa paint ni Anthony Davis ay walang magandang nangyari. Another block dito at si Caris LeVert naman yan. And then dito si Jarrett Allen naging matalino at nilipat nga ang bola para hindi masupalpal ni AD. Pero andyan nga si Rui Hachimura para nga iswipe ang bola out of his hands. Another turnover. At hindi rin naman nagpahuli itong si D'Lo pati na rin si Gabe Vincent. Magandang depensa nila dito kay Darius Garland. Kanilang napigilan ang kanyang drive in the paint. Nagsettle sa tough step back, airball ang ginawa. Then LeBron James, mga idol, dito naman kay Caris LeVert. Magandang ang contest dito sa pasang ito. Nahirapan tuloy siya at hindi yan nasalo ni Evan Mobley nang dahil sobrang taas ng pasa, another turnover. And then si Donovan Mitchell, abay siya naman ang sumubok kay Anthony Davis. Pero napigilan nga siya nang dahil nga sa laki ni AD. And then amazing help pa neto ni LeBron James para i-take away ang pasa kay Jarrett Allen. Nagresulta ito tuloy ng pasa kay Darius Garland and then D'Lo, amazing contest, mintes para nga kay Garland. And then LeBron James, amazing one-on-one defense, magandang help din ni D'Lo. Napwersa nga na naman ang team ng Cleveland Cavaliers sa tough position at ito ay turnover na naman for them.
At ito nga mga idol ang elite defense na ginawa ng LA Lakers laban sa Cavaliers. Kaya nga nila tinambakan at yan ay sa panguna ng kanilang big man na si Anthony Davis.